Yes, good morning mga kapaksiw. Tingnan natin mga kapaksiw ngayon sa umagang ito. Magluluto tayo ng upo na may mga rekados na crabs at labahitang tuyo. Yes mga kapaksiw, tingnan nyo, panoorin niyo mga kapaksiw. Good morning! Heto na po yung mga ingredients natin doon sa ating lulutuin sa umagang ito, yung upo. Upo na may labahitang tuyo at crabs. Yes, mga kapaksiw. Alam niyo mga kapaksiw, mga ingredients natin medyo marami-rami, no? Andito na yung um, bawang sibuyas, kamatis sili, at gata, kalahating kilo ng gata, crabs, at saka labahita na tuyo. Ayan, konti lang kasi medyo maalat yan. At saka ito na po yung upo na binalatan ko kanina ay akin nang lulutuin with malunggay. Kailangan natin yung malunggay mga kapaksiw kasi kapag ang malunggay kasi ay mayroong dalang pangpagaling ng mga sakit. three hundred na sakit na pwedeng pagalingin ng malunggay mga kapaksiw. Kaya kailangan natin kumain ng malunggay. Yan. Yan ang ating menu ngayong umagang ito. Kaya maya-maya konti mga kapaksiw, tunghayan ninyo ang ating finished product ng upo na may crabs at labahita with malunggay na ginataan. Kaya thank you very much for watching. Yes mga kapaksiw, ito na yung aking unang rekado, unang step ng ating pagluluto doon sa upo na sinabi ko kanina na lulutuin ko na may crabs at saka tuyong labahita with gata. Ito po yung unang step. Hinahalo ko yung crabs at saka labahita with recados. Ayan na po. Mamaya, tingnan natin ang sunod na step, yung ating upo, kung paano natin ihahalo dito sa ating mga recados. Ayan mga kapaksiw, andito na yung ating, lapit ka dito baby. Ito yung ating upo. Ayan, usog natin ng konti, medyo mal- malapit sa mukha natin. Sensya na, maliit yung kusina ko. Ayan. Ito yung upo at crabs at saka labahitang tuyo at saka recados. Ayun mga kapaksiw, lalagyan natin, lalagyan natin ng magic sarap. Yes, magic sarap. Ayan. Kunti lang. Tapos, papokus ka lang. Bitchin. Kunting bitchin lang din mga kapaksiw. At, at, ah, ito yung ating pamintang durog. Yan mga kapaksiw, hahaluin natin yan. Parang ma-absorb yung lasa doon sa gulay. Ayan ang gulay. Parang sumarap yan. Tapos, takpan natin ng sandali.
Parang kahit paano, ma-absorb yung lasa. Yes. And mga kapaksiw, nilagay ko na yung malunggay doon sa upong ginataan with crabs and tuyo na labahita. And ito po yung gata. Ayan, ang gata. Ilalagay ko na yung gata. Ito yung finished product na po ito. Yes, ayan ha. Hahaluin natin yan mga kapaksiw. Parang maluto na yung malunggay. Ayan. Ayan mga kapaksiw, yung ating finished product ng ating upo na ginataan na may crabs, tuyo na labahita at malunggay. Ayan po, yummy! Yes! Bye-bye! Don't forget to subscribe and follow my account, Bebeth Gabasa. Thank you very much and good morning. Thank you for watching.